Pansin din po ng maraming netizens etong papalit-palit na statement na itong si Rodrigo Duterte tungkol sa Chacha. Alam niyo po, hindi lang naman tungkol sa Chacha eh, yung papalit-palit na mga statement ni Duterte. Kung titignan natin, yung mga taong ganon, sa tingin ko bangag. <laughs> Sa tingin ko napapraning. And bottom line, syempre, akala niya, mauutupan niya ang mga kababayan natin sa kanyang mga pabago-bagong statement. Napakasinungaling din po. Alam natin yan eh. Hindi lang po ito tungkol sa Chacha, kundi sa napakaraming pahayag niya tungkol sa kung sino man. No, 'di ba yung pahayag niya tungkol kay Marcos Jr., madalas ay babawiin niya. Madalas binabawi niya kung ano yung mga una niyang sinabi. At akala naman niya makakalusot sa mga kababayan natin at sa publiko. Akala naman niya hanggang ngayon ay mauutupan niya ang mga Filipinos, ang mga kababayan nga natin. Anyway, tungkol sa Chacha, bakit nga ba paiba-iba ang statement na itong si Duterte? Sa tingin ko, tinitimbang na itong si Duterte kung saang aspeto siya makikinabang, kung meron ba siyang pakinabang. Yan or ganyan ang mga taong ang tinitingnan madalas ay yung kanilang pansariling interes. Sigurado tayo, mag-iiba at mag-iiba ng pananaw at statement yung mga yan sa kung anumang issue. Katulad nga nito. Una, eto po, nung January 2024, abay, January, February, March, yun nga, 3 buwan, ano ho. How did it get into your head to have this people's initiative? What were you thinking? There's nothing wrong with the Constitution. So yon, walang problema sa Constitution, napakalinaw na ayaw niya sa Chacha ayon sa kanyang pahayag noong January of this year. February naman ng taong ito rin, I will support the changes in the Constitution, its economic provisions, and even the term of the President. I am okay with it. Oh, ayun. Laban bawi nga daw ano, si Duterte. Dito sa puntong ito, mukhang nag or umaasa pa rin siya na sasang-ayunan or may magagawang tulong ang kasalukuyang administrasyon at ang nasa Malacanang sa kanyang kaso nga sa ICC. Siguro napagtanto niya na oo nga no, mukhang si Marcos Jr. na lang ang alas na itong si Duterte pagdating nga sa kanyang kaso tungkol sa ICC. Kaya ganun. Ang ibig ko lang sabihin neto, paiba-iba ang statement dahil napakaliwanag, pansarili pa ring interes ang iniisip. Ngayon naman po, March 12, Marcos doon sa unang panahon, Marcos dito, basta panahon ng Marcos, noon, nagmura pa siya. Pinapakialaman talaga yung Constitution. Nagbago na naman po ang kanyang statement. Siguro ay napagtanto niya, na-realize niya rin na mukhang wala siyang mahihita kung siya ay sisip-sip At magpapaawa, yun ba yun ang term? Or magpapabango kay Marcos Jr. or sa presidente. Siguro napansin niya uli na wala siyang mahihita. Yun, ganyan. Bangag, no? <laughs> May saltik, no? Yung ganitong mga klaseng tao na pabago-bago ang statement. Ang ibig lang sabihin yan, wala kang or napakasinungaling. 'Di ba? Grabing kasinungalingan ni Duterte, ano? Kahit harap-harapan na at alam na ng buong sambayanan yung kanyang pagsisinungaling, itatanggi pa yan. Good luck!